Good morning, mga sisiluts! Ito nga at may naisip na bagong intro ang inyong sisi. Ayan, welcome to my best vlog! At ito nga, mga sisiluts, sinipag ang inyong best na maglakad-lakad. Ayan. Habang ako nga ay nagbibideo, napansin ko sa suot kong sweater, ang nakalagay ay blue. Pero kulay black siya, o di ba? <laughs> Ito nga at nakarating na ako sa aking patutunguhan. Ang ganda ng sikat ng araw. Kaya naman ay susulitin natin yan. Dito ako sa may likod ng sikat ng araw, mag-uunat-unat. Buti na nga lang at merong bato dito na paglagyan ko ng aking cellphone. Hindi ka nga pala mahihiyang mag-unat-unat dito dahil maraming nag-e-exercise dito at nagja-jogging. Ang iba ay nagpapaaraw naman. Ito nga at naisipang paglaruan ng sisi nyo ang araw, o diba? At syempre dahil maganda ang ating background, susulitin natin yan. Ayan. May pa-dance-dance pa ang inyong sisi. <laughs> Sige lang te, kendeng mo lang yan. At hindi ko nga napansin, ayan, dumarami na pala ang tao dito dahil 7 past na ng umaga yan. Kaya naman, ayan, may kanya-kanya na silang pwesto. Ang iba ay nagpapaaraw dito eh. Ito nga, at hanggang dito na lang muna, mga ka-best vlog. Thank you for watching.